Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tuluyan nang nabuksan ang investigasyon para nga dito kay Luna at binalita nga ito ni Tanya kay Sky. Sinabi nga nito na ngayon ay wala nang pag-aalinlangan o wala nang maidadahilan ang Northford para hindi labas ang bawat CCTV footage nung gabi na nahulog ito ngang si Luna. Samantala, hinahanap naman si Tim ng kanyang ina dito kina Roxy, ngunit wala nga ito dito at nasa bar. Sinubukan tawagan ni Roxy itong si Tim subalit hindi ito sumasagot. Nalingid sa kanyang kaalaman ay naroon din pala sa bar si Poch at hindi inaasahan na makikita si Tim. Kung kaya dadamayan niya ito sa kanyang lungkot at binanggit nga nito ni Tim na ano ang mararamdaman niya ngayong alam nga niya na maghihiwalay na ang kanyang mga magulang. So sinabi nga ni Tim na umalis na lamang si Poch at nais nga niya mapag-isa. Subalit sumagot si Poch dito na hindi niya kayang iwanan ng ganong sistema itong si Tim at dadamayan niya nga ito sa kanyang kalungkutan. So dito na nga ba magsisimula ang pagiging close talaga ni Tim at Poch? Yan ang dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.